<clears throat> Good morning. Ito po yung bagong lalabahan. Ayan. Dahil di wala po akong lakad, gawa ng umuulan, hindi po ako aalis yan. Naka-prepare na po. Uh, pin-prepare ni Sister Baby. Di color. Ayan. Ang titirahin ko po ngayon, ibababa ko mamaya para laban. Ayan, tignan nyo po kung ilang kilo. Ayan. Oh. Apat na kilo at saka dalawang guhit. Sa bagay, yung ginagamit po naming washing machine is good for seven kilos. Pero hindi dapat ganon. Mas maganda kung mahigit lang na tatlong kilo. Pero marami na po yung tama lang sa apat. Kasi po, pagka sobrang dami, kung halimbawa, pararatingin mo pa naman sa apat na kilo, ay limang kilo, anim na kilo, hindi na po niya mahalukay yon. Nakababad na lang umaandar ang makina. Pero ito, kaya-kaya pa po ito. Ang apat na kilo, ano po. Ngayon, ang ginagamit ko po dyan ay ito. Yan, apat na ganito po yung gagamitin ko. Ito po yung iba, tatlo. Yan. Yan po yung powder na ilalagay ko dyan mamaya. Sa mismong machine ko na po ibababad. Magpalipas lang ng one hour at saka napaandar rin ng makina. Ito naman po yung Downy, pabango. Apat nito ang titirahin ko para mabango. Yan, apat. Ano po, apat na piraso. Para mabango po yung damit, ano? Ayan. Ito po yung titirahin mamaya sa paglalaba ng inyong abang lingkod. <laughs> Oh. Apat na pabango, Downy. Yan. Ito po. Apat na piraso lang po ito. Ito, kala, kalahating dosena ito eh. Kaya apat lang ang kukunin ko para mabango. Ito. Ayan, ano po? Ayan. Tignan nyo pong maigi. Apat na kilo at dalawang guhit. Yan po lahat ang bibirahin mamaya.
Good morning. Ito po ang inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Mamaya, magiging labandero na naman po ako. Ha, ang kagandahan, automatic po yung washing machine. Hindi po ako masyadong nahihirapan. Kasi nga po, automatic. Alam niyo po yung mga automatic ngayon, parang rice cooker. Automatic, lulutuin niya yung sarili niya. Ano po? <laughs> Mapagpalang umaga po, dahil medyo umaambon, mag-ingat po kayo kaibigan. Sabi nga ng balita, uh, Paskong maulan o Paskong may bagyo o bagyo sa Pasko. Kaya ingat po kayo, ano man ang inyong gagawin sa labas, magdala po kayo ng payong. Kapote, iwasan niyong mabasa kasi mahirap naman po yung magkaroon ng sakit, ano? Hindi biro magkaroon ng sakit ngayon. Mahal ang gamot, mahal ang bayad sa doktor. Eh ngayon po, konsulta lang, limandahan. Wala pang ginagawa ang doktor, ha? Nagtatanungan pala kayo, limandahan na yon. Oh, isipin niyo po yon. Wala pa siyang ginawa. Limandahan na, konsulta fee. Eh, punta ka sa government, pwede naman, kanya lang, pumila ka. O, anong gagawin mo? Eh, di mag-ingat ka. Use your coconut. Nut, nut. <laughs> Ano po, mapagpalang umaga, mapagpalang maulan, maambon. Yan. Ano po? Tingnan nga po natin ang weather sa labas. O, dito na po ako sa baba. Naibaba ko na po. Nandito na. Eh, meron po ako chaperon. Si Summer. <laughs> Ayan. Oh, Summer. Hindi tayo pwede lumabas kasi umuulan, basa yung kalsada, ha? Alam mo naman ang patakaran, pag basa ang kalsada, walang pwedeng lumabas. Baka mabasa ka, ano? Yan. Ito po, ang aking paboritong pet, eh. <laughs> Oh, hello, Summer. Summer, halika nga tingin dito. Yan. <laughs> Ito po yung makina. Washing machine, alis ko na yung tapal. Ayan. Yan po, ano? Yan. Lalagyan ko siya ng tubig dito mamaya. Dito ko na po ilalagay yung mga damit na ibababad. One hour, nakababad sila dito.
Then at saka ko na lang paandaran po yung makina pagkatapos ng one hour. Ito po yung lalagyan ng detergent. Hindi ko na po dito nilalagay yung ano, yung, yung nasabing ganito. Yan. Hindi po. Nilalagay ko na po diretso rito ito. Binubuhos ko. Ayan. Pati yung pabango, downy, na pagka yung uling banlaw, doon ko lalagyan ng apat na piraso. Kasi na-experience ko po, nung araw, dito ko po siya nilalagay. Ito yung kulay blue. Ayan, oh. Dito nilalagay yung downy, pabango. Hindi po bumabango ng gusto yung damit eh. Ano? Kaya natutunan ko dito. Yung uling banlaw, dito ko na siya ilalagay. Diretso na rito. Kaya bang inahalukay na, nahalo ng gusto yung downy. Yung pabango. Ano po? Ito naman po yung Zonrox, pang decolor. Ano? Yung pang decolor po ito, Zonrox. Siyang aking gagamitin po mamaya. Ayan. Para naman may Zonrox. Isang oras nakababad with Zonrox. Yung decolor na nakita nyo po, tinitimbang ko kanina, apat na kilo at dalawang guhit. Ito po, yung tubig hanggang lima. Yan, hanggang lima po yan. Ano? Ayan naman po, yung wash, rinse at saka spin. Yung huling spin, ano po, doon ko ilalagay yung pabango. Dito. O, yan na po yung damit, ano, nakababa na. Ready. Maya-maya lang po, tatrabahuin ko na yan. Ano po? Ayan. Kaganda lang nito, automatic. Ito. Ito po pinipindot kasi uh, malalambot lang mga damit. Mga brief, ganun po. Mga damit namin. Yan. Ito po. Actually yan, seven kilos yan eh, oh. Pero hindi po dapat, hindi na makakahinga dyan. Ibig sabihin, kaya niya hanggang seven. Pero wag. Yan, tama na po yung hanggang apat lang at maaari. Kakayanin naman ng makina. Ayan. Ayan. Ito yung, ito to, drain. Diretso po yan sa butas. Ayan, may takip po, ano.
Ayan. Itong, ayan, batsa na yan. Ito pa yung mga batsa. Yung huli pong banlaw, yan, tinatabi ko po sa batsa yan. Ginagamit namin sa C R, pambuhos. Mabango, kasi may Zonrox eh. Ito, may konti pa po. Alisin ko na mamaya yan. Kasi nga, nung na, nakarapan ng araw yan, yan. Ayan, tatandaan nyo. Ayan, oh. Yung ano po, yung drain, ayan. Bubuksan ko yan mamaya. Diyan ko ilalagay ito. Diyan siya tumatapon. Pero yung huling banlaw, dito na sa batsa na. Tsaka yan. Yan. Ano po? Maya maya maya, maglabandero na naman po tayo. Labadami, labango. Ika nga. Ito po yung hose ng tubig. Yan. Ayan naman yung ano natin. Ayan. Uh, sa linya ng nawasa. Ayan. Ano po? Isasalpak ko lang po yan mamaya. Kaya once again, ano po? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, ang tunay na macho man. Ang tunay na macho naglalaba, tumutulong sa kanyang asawa. Ang asawa, hindi po asawa yan. Katuwang sa buhay. Kasi pag asawa lang, eh, ma, masala, masamang ano yon, termino. Katuwang mo sa buhay yan, sa hirap at ginhawa. Sabi nga po, nang kinasal kayo. Yan, ito. Malinis pa. Yan. Ito po. Ito po. Ayan. At ito naman po yung kuryente. Ito. Yan, dyan naman po isasalpak yung meat plug. Ito. Yan, dyan ko po siya isasalpak. Yan. Ano? Yan. Ito si Summer. <laughs> Ayan. Ayan. Naghihinat po si Summer, oh. Ayan. <laughs> Maglalaba mamaya, Summer, ha? Ayan, ang aking alalay. Tignan po natin ang weather sa labas. Ano po ang weather? Ayan, basa po yung kalsada, no? Kasi umuulan kaninang umaga. Ayan. Ito po yung mga halaman ni Sister Baby sa labas. Ayan, dahil mahilig po siya magtanim ng halaman. Ayan.
Ano po, mga halaman ni Sister Baby yan. Ito po, drum ito ng tubig. Reserba yan. Ayan, oh. May tubig po yan. Reserba. Just in case na mawala ng tubig, pwede pong gamitin yan. Gali, alaman po niyan, tagagaling sa Nawasa. Isang drum. Plastic container, ayan. Ano po, yan. Ayun si Summer, ano? <clears throat> Ito pa po yung mga halaman ni Sister Baby, ano po, dahil mahilig siyang magtanim ng halaman. Ayun si Summer, ayun po, nasa labas. Pagka umuulan, hindi ko po siya nilalabas kasi basa yung kalsada. Ayun, tumatahol siya kasi nasa labas ako, siya daw nasa loob. Aha. Ayan po, mga tungkol po sa salita ng Panginoon Diyos yan, ano? O, kagaya nito, ayan. Jesus my Savior. Ano naman ito? Jesus, Healer, and Savior. Ayan si Summer. Gusto niyang, ayan, tumatahol. Ano po? So, basa pa rin po yung kalsada. Hindi pa natutuyo kasi nga po sa, ayan. Ayan po, ano? Ayan. Ano po? Makulimlim ang kalangitan po, ano? Wala po yung sikat ng araw. Ayan, no? Ayan, ano? Ayan. Oh, bakit, Summer? Nagwawala ka na naman. Sige na, papasok na, papasok na. Ayan. Hop. Papasok na ka ako. Sige, pasok, pasok. Sinicheck ko eh. Baka makalusot, ha. <laughs> Pasok ka, pasok. Oh. Once again, ito po yung lalaban.
Ito, kukunin mo yung lemon. Atin mo to. Hindi pakinabang ako.
Ayan. Ano po? At ito naman ang ating automatic washing machine. Ayan.
Ayan, good morning po.
Manuel, si ma'am, kumana kausap ko.
Mapagpalang umaga po, ano, sa inyong lahat. Mapagpalang umaga po.
Ang patapos na eh.
Ayan, ano po, nakita nyo po, ano?
Ay, baka naman ano, patay na yun.
Yung aking lalaban. <laughs> Ano po?
Nakaganito ako.
Kapag tunay kang macho, maglaba ka. Ayan.
Saan ito?
Ang tunay na macho, naglalaba po, ano? Tandaan nyo po yan. Ano? Hello. Ayan, ano po? Hanggang dito na lamang po ang video natin ito.
Ay,
God bless us all.